Wushu!
Master! Master! Master!
Tandaan ninyo!
Mawawala kami sa mundo, okay?
Hindi naman alam nyo. Nakakalimutan nyo kasi. Kayusin niyo ang pagtatanong ninyo, ha? O sige!
Master! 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 Master, please!
You!
Master, pwede po bang mamatay ang tao kapag nabagsakan sa ulo ng batong buhay? Tama yun, di ba?
Two. Wushu!
Master!
You!
Master, ang mga pandak po ba nakaka-experience din ng lagnat laki?
Pwede yun, pwede yun, Master.
Two.
Master, no! Master!
Wushu! Ano naman?
Master!
Ayusin ninyo pagtatanong ninyo!
Opo, promise! Master, please!
You! Anyong!
Master, Master.
Yo!
Master, ang tawag po ba sa malaking sobre ay sobra?
<laughs> Talagang hinawakan mo pa talaga yung tiyan ko, ha?
Master, patawarin mo siya!
Wushu!
Master! Master! Master!
Ayusin ninyo!
Master! Master!
You!
Master, matakaw po ba sa anesthesia ang taong makapal ang mukha? <laughs> Galing, no? Ay, nako! Master! Master!
Wushu!
Master, ako na lang.
Master!
Ako, Master.
Master!
Ako na lang.
Master!
Siya muna, ikaw, you!
Master, pag ordinaryong tao po yung namatay, ang tawag murdered. Gaano po ba kasikat dapat para matawag na assassination?
Hello! Master, wag! Master!
Wushu! Oh.
Master! Master!
Wala na akong magagawa. Mag-isa ka na lang. You!
Master! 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 Saan po kaya nagpapalaba ng damit si White Lady?
Two.
Oh, Master, wag!
Alam mo na!
Master!
Alam mo na!
Hindi po! Awasya!
Wushu!
<laughs>
Ting-ting tanong.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now.